Masarap palang makatikim ng iba. Hindi yung paulit-ulit na lang.
Sabi ko naman kasi sa'yo, iwan mo na yung jowa mo. Sa akin ka na lang. O ano? Mahal mo pa?
Parang wala na. Sa loob ng 2 taon na pagsasama namin, bigla na lang nawala yung pagmamahal ko sa kanya eh.
Ah, saan na kaya? Oh, sir, kayo po ba si Sir Miji Manuel?
Ah, oo, kuya.
Ay, sir, ito po yung pinadeliver, 300 po.
Yun, sakto. Teka lang, ha.
Sige po.
Ayos. Magkano lahat, kuya?
300 po, 300 po.
Ah, 300. Wala akong barya eh. O sige, sa'yo na ito lahat.
Uy, thank you sir ha. Maraming salamat ha. Thank you ha.
Keep the change, bro.
Thank you.
Ingat.
Ayos, boundary na ako. Opya. Mahal, aalis ka?
Obvious ba?
Eh, akala ko ba wala kang pasok?
Meron, pinapasok ako ni TL kasi nag-absent yung isang katrabaho. Ikaw, ba't parang napaaga ka?
Eh, napaaga ako ng uwi. Naparami kasi delivery ko. Kaya, yun, naisip ko muna umuwi. At, mahal, may dala pa lang pagkain para sa'yo.
Busog pa ako eh. Saka, malilate na ako.
Gusto mo, hatid na kita.
Hindi na, kaya ko naman eh. Magpahinga ka na lang dyan. Sige na, malilate na ako.
Oh, parang bad trip ka.
Nakita ko na naman kasi yung jowa ko. Ang aga nakauwi.
Sabi ko naman kasi sa'yo, di ba? Iwan mo na kasi yan. Alam mo, delivery rider lang naman yun eh. Anong mapapala mo dun? Eh, walang kwenta yun. Eh sa akin, kung sa akin ka, tiil mo na ako. May kotse pa.
Ako, TL ah. Tara na, malilate na tayo.
Tara na nga.
Ah, TL, pinatawag mo daw po ako.
Awar, halika dito.
Yes po.
Busy ka ba? Labas naman tayo. Saan mo gusto?
Pero TL, maaga po po kasi hindi ko pa po out.
Ano ka ba? Wala ka bang bilib sa akin? Alam mo namang kaya kong gawin lahat ng gusto ko dito. Gusto mo nga, pagbakasyonin pa kita eh. Pero syempre, dapat lumabas ka muna sama sa akin.
Pero TL, baka malaman kasi ng boyfriend ko eh.
Bakit? Takot ka ba sa boyfriend mo?
Hindi no. Gusto mo doon pa tayo sa bahay eh. Lagi namang wala yun doon eh. Gabi na umuwi.
Yun naman pala eh. Ba't ka ba nagpapahirap? Ano, tara na? Tara.
Ay, visit naman. Siraan pa. Tumal na nga ng biyahe. Sabi, nasa ba yung tools ko? Ata sa loob. <clears throat> Oh, ang aga ata umuwi ni Ara.
Grabe. O ano? Nag-enjoy ka ba?
Baka ikaw yung nag-enjoy. Pero alam mo, masarap palang makatikim ng iba. Hindi yung paulit-ulit na lang.
Sabi ko naman kasi sa'yo, iwan mo na yung jowa mo. Sa akin ka na lang. O ano? Mahal mo pa?
Parang wala na. Sa loob ng 2 taon na pagsasama namin, bigla na lang nawala yung pagmamahal ko sa kanya eh. Hindi ko alam kung bakit. Siguro, dahil ilang beses na rin niya akong sinaktan.
O ano? Muna na ako ah. Anong oras na rin kasi? Basta, pag may kailangan ka, tawagan mo lang ako. Pupuntahan kita dito. Ah, tsaka pala, mag-day off ka na muna bukas ha. Sige. Ingat ka ha. Una na ako.
Oh, babe, andyan ka na pala.
Bakit mo nagawa yun?
Ha? Ang alin?
Huwag mo na itanggi. Nakita ko lahat. Sagutin mo yung tanong ko. Bakit mo nagawa yun?
Sorry. Hindi ko na kasi alam kung mahal pa kita eh. Hindi ko na sigurado kung gusto pa kitang makasama.
Kaya ba naghanap ka ng iba? Kaya ba mas pinili mo lokohin mo kaysa kausapin mo ko?
Bakit? Kasalanan ko ba? Di ba ikaw naman may kasalanan nito? Ilang beses mo na akong niloko. Ilang beses ako nagtiis. Ilang beses kitang nahuli. Hindi lang isang beses, limang beses! Limang beses ako na mukhang tanga!
Eh bakit mo pa ako tinanggap? Eh bakit mo pa ako hinayaan pumasok uli sa buhay mo? Kung sa huli gagantihan mo lang pala ako. Kung may problema ka sa akin, pwede mo na akong kausapin eh. Hindi yung naghanap ka pa ng iba.
Ginawa ko lang naman yung ginawa mo sa akin, di ba? Ikaw yung unang nagloko. Kaya wag mo akong sisihin kung nawala na yung nararamdaman ko sa'yo.
Alam mo, Ara, mas okay pa sana kung lumayo ka na lang sa akin at iniwan mo ako. Kaysa yung makikita kitang nakapatong sa iba.
Huli na ang lahat, Baymax. Wala na, nangyari na. Sorry. Pero hanggang dito na lang siguro tayo. Siguro, unahin ko na lang muna yung sarili ko kesa yung ibang tao. At least ngayon, alam mo na yung nararamdaman ko sa tuwing niloloko mo ko. Sorry, pero quits na tayo.
Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli, aawatin pa ang puso kong ibigin ka.